Hello, hello mga katigang. Magbre-break na tayo. First ten minutes break. Ito yung aking kinuhang kakainin. As usual, alam niyo naman, pag first break ay salad. Ito yung salad of the day. Ewan ko kung anong pinampaligo nito. Kasi nangingintab eh. Ayan ay makintab. <laughs> At saka yung uh, tangerine namin ay parang malaki ngayon. Ayan, malaki. At saka lahat-lahat yan andiyan dyan. Pati yung itlog mo, itlog natin, itlog, itlog ko, andiyan dyan. Ayan. Ito, isang, isang hiwa lang kinuha ko. Ayan. At saka ang aking panulak ay taso. Sabi ni Facebook, masarap, ma, ma, healthy raw ito. Pero may nakita akong ano, uh, uh, sa Facebook naman, isang doktor na naman nagsabi, ang pinakamagandang ano, ang prutas, akala ko guyabano. Sabi, hindi guyabano, hindi ano yung sinabi, may isa pang sinabing ano, yung pala, duhat daw, lungboy daw. Eh, baka map- mapanood nyo rin yun. Okay, okay. Mga katigang, kainan na. Bye-bye.